So yun kadayo, dito tayo sa may crash site mismo. So ito si Sir Jun, uh, kamag-anak kung pupunta dito para mag-memorize sa kanilang mga pang, uh, pamilya. Good morning kadayo, welcome sa channel at welcome sa panibagong vlog ngayon. Ayan kadayo, sa karaang vlog natin kaya pumunta tayo sa may uh, Barangay Limaw, ating i-update yung uh, barang uh, Davao Samal Connector. So ngayon ito tayo sa may Barababak sa district, dito sa may area, sa may palengke area. Yan, so may pupuntahan tayo dito sa may area ng Barangay San Isidro kadayo. Ito yung crash site na kung saan na uh, yung trahedya na sa ipapawid dito sa Pilipinas. Ito yung crash site dito sa may Samal area. Ito yung Boeing seven three seven na eroplano. Galing dito, papunta tayo na San Isidro kadayo. Uh, ito yung crash site mismo ating bisitahin. Ito yung may uh, sakay na uh, one twenty-four na pasahero at saka at uh, pitong crew. So one thirty-one lahat sila yung dito nga uh, bumagsak itong area dito sa may San Isidro. Galing dito sa may Peña Plata. Magta-travel lang tayo ilang minuto papunta ng Barangay San Isidro. So katanungan natin sir kung saan ito. So dito tayo nadadaan daw. Itong area na to sila sir. So sir, hello. <laughs> So ito yung signage kadayo. Papunta na ito ng Barangay Kamudmud, Tambo. Then may area doon, may kalsada doon nga doon kung saan papunta lang sa Barangay San Isidro. So ating tingnan ang atong uh, pupuntahan yung uh, site mismo kung saan bumagsak yung eroplano uh, dito sa may Samal area. Okay? Then let's go. So yan, uh, kadayo. So nandito tayo sa Barangay Kamudmud na may signage dito kadayo. Yan. So dito yung Barangay San Isidro daw. Papunta tayo dito sa may crash site, crash, crash, <laughs> crash site ng Air uh, Philippines na uh, Boeing seven three seven na nag-crash dito sa may Samal Island noong April nineteen, uh, two thousand. So may, may uh, linawin ko, ya, ko lang, may, may sakay ito na Uh, one twenty-four ka pasahero, then seven ang crew. So galing ng uh, Manila patungo dito sa may Davao Airport, sa Banguey Airport, uh, Davao International Banguey Airport. At dito nag-crash mismo sa uh, dito sa Samal, dito sa may Barangay Isidro daw ang ating pupuntahan ngayon. Tingnan natin kung saan yung banda yung crash area, ka, ka, uh, lugar area, or area mismo. So yun, dito tayo pa, pas, pa punta tayo dito ng area. So galing tayo ng Babak, uh, ito yung malaking kalsada patungo to ng uh, area, patungo ng uh, north na bahin sa Samal Island. So dito tayo, pa right side tayo, papunta ng Barangay Isidro. Yan. So nakita ako itong isang motor na maganda tingnan yan. Mio. <laughs> Ah, nice ah. <laughs> So isa pala siyang P W D, kaya ganyan ang klase ng motor niya. So, dito tayo pa pagkakadayo. Punta tayo dito ng area dito. Ito yung patungo ng sa Barangay San Isidro. Tingnan natin ito. Tapos magtanong-tanong lang tayo sa kanila dito kasi ngayon lang tayo nakapunta dito ng area. So dito yata. Kaya ka daw, nalapas tayo. So, dito daw dadaan. So ito yung kalsada na to. So tanong tayo ni boss. Boss, pwede mo tana? Atong crash site sa eroplano?
Dire.
Hindi pa sunod diha.
Hmm.
Doon na lang, boss.
Layo pa.
Layo pa.
Hmm.
Ah, sa pangalan to lugar kaman ah, Kamanlangan?
Oh, Kamanlangan.
Kaman.
Subaya lang yun eh, didto ni paingon.
Ah, dito ni paingon.
Oh.
Salamat boss ha. So yun, ito yung area kadayo. So layo pa daw. So rough road na. Rough road. Rough road siya pero okay naman ang daan. Yun, ah uh, akyat tayo dito. So ahon na to. Yan. May bata dito. Dong, dito itong kasait dong. Akyat tayo dito, rough road. Yan, may simentadong daan dito. Yan.
My God. May dayo. May doon dumaan ang eroplano. Na-stuck tayo dito kasi tingnan yung maliit na kalsada. So, yun. Hoy. Wala ka lang. Change gear muna tayo. Yan tayo. Okay pa dito. Oh. Thrill naman. Ito, maliit na daan. Woo! Yan nga din, nandito na tayo. So, mali pala itong daan, dinaanan natin kaya, kaya pangliit ng lala daan. Pagbalik, malaki na daw. Ah, ito na. Ano yata yun? Ayun, yun. Ito na yun. Ito na yun. So yan nakadayo, ito tayo sa may mismong lugar or site mismo kung saan bumagsak yung eroplano na seven three seven na Boeing uh, Air Philippines. So yung naga-vlog uban kadayo, ah, doon sa may mahuganihan na area, doon sila nakapokus, pero pero na, naka, na, na nakausap tayo dito nga taga dito, residente talaga, lokal dito. So dito pala bumagsak talaga ang eroplano. So kita yung anahaw. Yan, ito yung anahaw. Ito yung sabi ni sir. Dito mismo yung site kung saan bumagsak yung mga aerop- eroplano. So yung mga patay lang or mga parts sa mga eroplano, doon nilagay sa itong may mahuganihan ito ditong banda. Ito nga side. Pero dito yung mismong bumagsak yung eroplano kadayo. Yan. Itong area, ito yung anahaw dahil sabi ni sir. Nandito yung bahay niya. Pero hindi, wala pa yung bahay pag pagbagsak, wala pa dito yung bahay niya kasi two thousand four pa na natukod niya. Ito two thousand pa na na nakas ang eroplano. So dito nga banda, itong area mismo. So dito yung sabi sa niya, yung sabi ng government, dito inilagay yung mga patay. So yan, dito na. So malayo pa. Wala pa sa yung eroplano na bumagsak, dito nilagay yung mga kuan. Kaya dito yung mga uh, dito lilibing yung mga mismong patay. Itong may mahogani.
At mga part sa eroplano dito nilagay. So malayo-layo pa sa galing sa binagsakan. Yan. So malapit na lang po sa kalsada nating dinaanan. Ito yung mismong site. Ito yung banda. Yan. So yun kadayo, dito tayo sa may crash site mismo. So ito si Sir John Kim Kimpan.
Jun Kimpan.
So siya yung nagturo sa atin kung ano yung uh, kuan dito, itong area na to dito sa may crash site mismo sa may Air Philippines. So si Sir yung nagturo sa atin kanina. So kita tayo na lang ang pupunta dan diyan para ipa-explain ko sa inyo kung ano ditong the site mismo yung area to. So yun si Sir. Shout out kang Sir.
Mhm. Salamat, salamat.
<laughs> Sige sir.
Okay.
So asa mi diri sir?
Oh, sige, padayon lang mo.
Sige sige sige.
Oh, padayon lang.
Okay.
Amping lang mo, amping ha.
Salamat sir. Sige.
Okay, kumalin ako sa mga hayop.
Ah. <laughs> So dito yung kadayo sabi ni Sir. So yan, ah, dito tayo, papasok tayo dito. So ito yung mismong area. Saan uh, ito yung memorial na nahitaw, uh, na, nangyari yung April nineteen, two thousand. Ito yung uh, trahedya ng himpapawid sa Pilipinas dito na mismo sa may Samal na Air Philippines sa Boeing seven three seven. Ito yung site. So dito tayo. So yan. Ito yung tinanim na parang memorial na itong area to. So napansin nyo yung mga mahogani, nakalinya siya. So dito tayo, ito yung parang mismong site na. Pero hindi dito ang uh, area talaga na nilibingan ng mga parts eroplano. So lahat, buong eroplano nilibing din dito, at saka yung mga particles ng mga tao na dito nakuha ng mga rescuer. So dito banda, kita ko niyo.
So yun, itong cross na to, makita nyo. So yung mga uh, kamag-anak kung pupunta dito para mag-memorize sa kanilang mga pang, uh, pamilya nga nahitabo dito, dito sila magsindi ng kandila. So dito yung ang area kung saan nilibing yung buong eroplano at saka yung mga parts sa tao na yan. So yan, ito yun kadayo. Ito yung crater mismo. Yan, tingnan nyo. So di ito, dito nilagay yung uh, eroplano. So buong eroplano dito nilibing at saka mga dito na nga sa banda, ito yung mga parts sa tao. Ito'y may lalim na sixteen feet, sabi ni Sir John kanina, si Kuya John. Pero dito lang nilibing yung mga uh, parts sa tao at saka ang eroplano. Pero ang crash site dito sa tong nipuntahan kanina, pero hindi na daw makita kasi marami ng mga adamo. Kaya dito lang yung area mismo. So yun, kita nyo. Yan. Parang crater ito banda. So yun. So sana mabigyan ng pansin sa government na maglagyan ito ng shrine ba, para makita yung kung may pumunta dito na mga kamag-anak. Yan, ito yung, ito lang yung nakikita nyo, itong mga mahogany. So ito yung mahogany, ito parang ito yung parang um trade o memories ba para sa mga taong nahitabo dito or na kasaysayan nito ng trahedya ng isang crash ng eroplano. So may itong cross, cross dito, dito yung pumunta yung mga kamag-anak. Yan, yan nyo. Ito yung banda. So yan. Sana uh, mabigyan ito ng pansin para maging magawang memorial shrine sa mga uh, trahedya noong nine, uh, two thousand, April nineteen, two thousand. Para kung pupunta dito yan, uh, may makita talaga silang uh, uh, lugar kung saan nahitabo or nangyari yung isang trahedya sa himpapawid. So yun.